Welcome to my Kumpare T V channel. Sa videong ito ay tuturuan ko kayong gumawa ng YouTube channel. Bago tayo mag-umpisa ay huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, pati na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod kong videos. So, anong iniintay nyo? Let's go! Nasa screen po tayo ng cellphone ko. Click po natin ang Google. Click ang profile nyo sa taas. Click po natin again ang ating profile. Then click po natin itong add another account. Click ang Google. Click po natin ang create account. Click for myself. Create a Google account. Ang ilalagay po natin dito ay first name saka po last name. Kumuha po kayo ng scratch nyo na papel para po kung sakali na malimutan nyo yung mga detalye ng inyong Google account ay meron po kayong copy. At kung tapos na po kayo dyan, click lang po natin itong next sa baba. Dito po sa basic information is ilalagay lang po natin ay yung buwan ng ating birthday, petsa, saka po yung taon kung kailan tayo pinanganak. And then yung pong ating gender, kung tayo po ba ay lalaki o babae. Ang ingay naman itong aking baby ito, narinig sa aking record. At po pagkatapos nyo dyan mag-fill up, click lang po natin itong next. Tapos dito po sa may choose your Gmail address, pipili po tayo ng gusto po natin na Gmail address. At kapag po tayo ay nakapili na, click po natin ang next. Tapos dito po sa may create a strong password, gagawa po tayo ng password na tayo lang po ang makakaalam. Tapos hindi po madaling mahula ng ibang tao. At kung tapos na po kayo dyan maglagay ng password, dito naman po tayo sa confirm you're not a robot. Lalagay po natin dito yung ating cellphone number. Kapag po tayo ay nakapaglagay na ng ating cellphone number dyan, click na po natin itong next. Pagka-click po natin ng next, ay may lalabas po ditong add phone number. Tapos na po tayo dyan. Wait lang po natin. Then ito na po yung lalabas. Review your account info. Click lang po natin itong next sa baba. Then dito po, ay meron po kayo mababasa na privacy and term. Scroll down lang po natin. Click natin itong I agree. Punta po ulit tayo sa ating Google account. And then click po natin itong profile sa taas. And then ito pong ating main profile. So ayan po, meron na po tayong nagawa na Gmail account. So back na po natin yan. Punta na po tayo ngayon sa ating YouTube application. Titingnan po natin kung nakagawa nga po tayo ng account sa ating YouTube. Click na po natin ang ating YouTube application. Pagka-open po ng ating YouTube account, is meron po tayong makikita na profile dyan sa taas, sa may right side. Click lang po natin yan. Click po natin your channel.
Then dito po, magpi-fill up po tayo, pero may mga pangalan na po tayo dyan. Kasi gumawa na nga po tayo ng YouTube channel. Nasa inyo po kung gusto niyo pong palitan yan para maging customized. So pagkatapos po dyan, click na po ninyo yung create channel. And then yun na po, meron na po kayong sariling YouTube channel.
So mga kakumpare, nakatulong ba sa inyo ang video na ito? At kung nakatulong po ito sa inyo, ay please like, subscribe, share, pati na rin po ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod kong mga videos. Perfect!